Alam nyo, kayo mga D D S, noong naging presidente si Duterte, saludo ako dalawang kamay. Pagdating sa krimen, sa drugs, talagang ginamitan niya ng kamay na bakal. Pero pagdating ah, sa West Philippine Sea, lalong-lalo na dun sa ating E E Z, Exclusive Economic Zone, nagugulo ang China. Yung approach niya sa China, tikoy. Ngayon, hindi na siya presidente. Dapat tumahimik na siya. Kasi yung bagong presidente natin, Bongbong Marcos Junior, gaasero ang tigas pagdating sa paninindigan sa West Philippine Sea, sa ating Exclusive Economic Zone. Yung kanyang panindigan dyan sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, no excuse. Dahil naaayon yan sa batas, sa United Nations Convention of the Law of the Sea. Atin yan. So kung ano yung panindigan ng bagong presidente ngayon doon, eh, B B M, irespeto nyo, mga D D S. Panindigan nyo, bago na presidente. Anong gusto nyo? Gayahin yung panindigan ni President Duterte noon doon sa China. Ang China, meron din yan tinatawag na E E C. Meron din sila niyan. Ang habol lang naman ng China dyan ay oil. Maraming langis dyan. Energy. Kailangan nila yan. Tingnan mo nangyari. Dahil dun sa takot ni Duterte na girahin tayo ng China eh. Ganun ang approach niya, ubod ng lambot. Ang daming illegal na mga Chinese nakapasok sa Pilipinas. Meron din mga spies dyan sigurado.
Pero karamihan dyan, sa mga illegal Chinese dyan na nakapasok sa Pilipinas, trabaho lang ang hanap niyan. Parang Pilipino din, mga O F W. Pero alam naman, alam nyo naman yung mga Chinese. Tipid yan eh. Hanggat maaari, pag nakapa-, makapasok yung mga yan na walang gastos. So, trabaho lang karamihan ang hanap ng mga yan. Meron dyan mga ilan-ilan lang ng mga spies ng government ng China. So yun. Pagdating sa panindigan ni yung presidente ngayon, Bongbong, Bongbong Marcos, sa West Philippine Sea, sa ating E E Z, gaasero ang tigas niyan. Ha? Tama yan, dahil naayon yan sa batas. Gaasero ang tigas yung panindigan niya. Siyempre, Pilipino ka, dapat tumayo ka doon sa panindigan ng presidente. Atin yan eh. Exclusive economic zone natin yan eh. Doon sa dating presidente, si Rodrigo Roa Duterte, halos karamihan ng Pilipino hanga doon sa approach niya. Pagdating sa drugs, sa, sa krimen, kamay na bakal, lahat approve doon. Pero pagdating sa China, yung kanyang approach, takot na takot na girahin, imposible tayong girahin ng China dahil alam ng China na may treaty tayo sa U S. Gagalaw at gagalaw ang U S. Alam niyo kung bakit yung Mutual Defense Treaty natin sa kanila, alam niyo kung bakit? Ang daming buhay, nagbuwis ng maraming buhay ang Amerikano para lang lumaya ang Pilipinas. Tapos, papasukin na ng China ng ganon-ganon. Diba? So, ang masasabi ko lang, ang nagbigay ng problema, bakit umabuso ang China? Dahil yung approach ni Duterte, yung kanyang panindigan tungkol sa West Philippine Sea at E E Z at sa China, tikoy! Alam niyo yung tikoy? Ang lambot nun, parang guma. Yun lang. Kaya kayo mga D D S dyan. Kaya nyo makatapos yung bagong presidente. Nangyayari kasi, tapos ng termino ni President Duterte, na ngayon nagmukha na silang dilawan eh. Di ba noon, nung sila siya pa presidente, binabati ko siya ng mga dilawan. Di ba? O ngayon, nung presidente na si Bongbong Marcos, sila naman ngayon ang mukhang dilawan. Ingay-ingay. Tumahimik, tapos na termino mo, hayaan mong dumiskarte yung bago. Kung ano-ano binabato nyo eh. O yan, sige Buloy. Siya pa yan, sige Buloy, may kaso pala eh. Pagtatanggol pa. Ano? Pag kaibigan ba ng dating presidente, mayaman eh, may impluwensya eh. Libre ka na sa kasalanan mo, Kev. Walang hiya ka, Kev. Akala ko ba eh, Sugo ka ng Panginoon. Walang iya, takot ka naman palang harapin yung problema mo. O ano, nahuli ka tuloy, Kip. <laughs> O ayun ah, usapan lang yan. Ayan, totoo lang sinasabi ko sa inyo. Tikoy! Ang panindigan ni Duterte pagdating sa China. Bye-bye.